Sinabi nga ito ng mga Gilas players matapos nga nilang talunin ang Latvia sa kanilang Homecourt. Well, unahin natin itong si Kai Sotto. Kanyang sinabi na it is a dream come true nga daw na makalaro in front of the Latvian fans at talagang masasabi niya na they love their basketball and their team. It's an honor and a privilege nga daw talaga to be able to play in front of this crowd. Banggit din ni Kai na maaaring hindi nga daw kilala ng basketball fans around the world itong si Justin Brownlee, pero para daw sa kanya ay siya ang Michael Jordan ng Philippine basketball. At yung performance niya nga daw kanina is something na inaasahan niya nga daw na gawin natin ni Justin Brownlee. And actually, yun daw talaga ang kanyang ginagawa every night. And definitely, they are blessed and happy nga daw na itong si Justin Brownlee ay nandito nga sa kanilang team. And then ito namang si Dwight Ramos ay natanong ano ba daw ang pakiramdam niya ngayong natalo nila ang Latvia sa kanila pang Homecourt. Walang sagot dyan ni Ramos, definitely it is hard nga daw na talunin ang team na ito nang dahil sila daw ang isa sa mga top teams in the world. And to be exact mga idol, sila ay number 6. Number 6 ang ranking sa FIBA netong Latvia. So definitely they are one of the top teams around the world. Alam niya nga rin daw na itong home fans nila na Latvia will explode every time na makakashoot ang kanilang team, kaya't naghanda nga daw sila at hindi hinayaan nyo na maapektuhan sila and they just stick together ayon dito kay Dwight. At nabanggit niya nga rin ang game plan nila coming to this game nang dahil alam naman daw natin at alam nila na itong Latvia team ay talaga namang ang kanilang mga players can shoot. Everybody can shoot. Kaya't ang naging main focus daw nila is to stick to their shooters, staying on their shooters and making it tough for them. Pero may mga pagkakataon pa rin daw na kahit gawin na nila yan, kahit maganda na ang kanilang depensa ang ginawa, ay they still made their shots. Pero hindi nga lang daw talaga nila hinayaan nyo na maapektuhan sila at patuloy nga lang daw sila sa kanilang game plan defensively. And then ito namang si Justin Brownlee, he was asked ano ba nga daw ang kanilang ginawa sa labang ito, why they were able to upset this great Latvian team. Well, simple lang ang sagot dyan ni Justin Brownlee at sinabi niya it's defense. At hindi niya lamang isang beses sinabi yan, kanyang sinabi it's defense, defense, and just defense. At actually matagal na nga daw nila kasing pinagpapraktisan, pinaghahandaan itong team ng Latvia at kung paano ang kanilang depensa na gagawin sa kanila. And they have been watching film nga mga idol on how to guard them. At ito nga daw si Coach Tim Cone at ang buong Gilas coaching staff ay gumawa ng talagang isang magandang game plan defensively na in-execute nga lang daw netong kanilang mga players. At yun daw ang kanilang ginawa. Kaya naman they were able to get a win laban nga sa number 6 na Latvia team. Pero anyways mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, ano bang inyong opinion, ano ang inyong masasabi dito nga sa Great Upset Team? Dito nga sa Great Upset win ng Gilas Pilipinas laban sa number 6 rank na Latvia team. Komento nyo lamang inyong mga opinion.